So ayan, uh, gagawin natin ngayon ay uh, dahil may nag-request sa atin na kung saan daw yung malapit na simbahan ng Iglesia ni Cristo. So magmula dito sa Parkstone, dito sa Kalubkob, papunta doon sa Malainen Luma, doon sa simbahan ng Iglesia ni Cristo. Ito, ito na, ito na yung uh, lugar ng Parkstone. Okay, so ayan. Pupunta tayo doon. Ah, wait lang. <laughs> Dito. Pupunta tayo doon. Ayun, yung gate na yan dyan. So pupunta natin yan. Lulusot tayo ng Erica. Doon sa may uh, Mala Malainen Bago, papuntang Malainen Luma. Dahil nandoon yung simbahan ng Iglesia ni Cristo. Okay? Sama lang kayo ha. Sama kayo sa amin. So ayan.
Ayan, go na tayo. Punta na tayo na ngayon ng uh, Malainen Luma. So ito yung Parkstone. Lalabas tayo sa sa may gate. So ayan, kakaliwa dyan yung pick up. Susunod tayo sa kanya. At yan. Dire-diretso na itong uh, video natin hanggang dun sa Malainen Luma, dun sa may uh, simbahan ng uh, Iglesia ni Cristo. So ayun, yung tulay. Tuma na tayo at uh, papunta na tayo sa may Erica Luis. So ayan o, ito, yung may lugar na to, ito na yung uh, pabahay na kung tawagin ay Erica Luis dito sa may Malainen Luma. Okay, ayan. Nasa loob na tayo nung uh, lugar ng uh, Erica Luis Subdivision. Wala na pong edit-edit to para talagang malaman natin kung ilang uh, minuto yung biyahe mula sa may Parkstone na malapit sa gate, uh, papunta dun sa ano, sa may Malainen Luma. So ayan, uh, may dadaanan din tayong tulay dito uh, bago tayo lumabas ng, uh, ng Erica Luis papunta na sa may gate. Usually yan, uh, malapit na tayo sa nadaanan na pala natin ang tulay. Punta na tayo sa gate, palabas na tayo ng Erica Luis. Ayan. Ayan na yung gate at uh, ayan na yung uh, main road ng uh, Malainen Bago.
So ayan, ito na yung main road na Malainen Bago. Yun, papunta doon sa kaliwa na yun. Doon na yung papuntang Malainen Luma. So ayan yung pabahay din nung uh, balay. At doon sa lugar na yun, papuntang kanan, yun na yung papunta ng highway sa may Flying B. At nakita yung tricycle, yung mga tricycle na yun ay uh, nakaparada palabas, no? Dito sa lugar na to. So ayan, go na tayo. Uh, papunta na tayo ng uh, Malainen Luma kung nasaan yung uh, simbahan ng, uh, ng Iglesia ni Cristo. So karamihan din ng alam ko yung mga nakatira dito sa may Malainen Bago na pabahay din, uh, dito nagsasamba sa simbahan dito sa may Malainen Luma ng Iglesia ni Cristo. Meron naman doon sa may ano, sa may Petron sa highway, sa main road mismo ng Naic. Sa may Petron meron ding uh, simbahan doon kung mas type niyo, no, mas korsonada nyo. Uh, meron din doon. Pero karamihan no, ng mga alam ko, uh, dito sila nagsisimba sa may Malainen Luma kasi nandito lang sa road ng uh, Barangay Malainen Bago, tapos Molino, tapos Malainen Luma. After kasi ng barangay ng Malainen Luma, Malainen Bago muna. Tapos yung pabahay pa rin yan. Okay, ito pabahay pa rin yan. Nakikita nyo. Ayan yung Cristo Height. Uh, A and B. So kabilaan yan, yung pabahay pa din yan. So ang kalsada yan, uh, mini niro-road widening nila kaya pinagbutas-butas na nila yung kalsada. So yan, go-go lang tayo. Sama lang kayo ha. So ayan, ito yung uh, kapaligiran ng uh, lugar papunta doon. At ito, uh, Molino, Barangay Molino na ito. So after nitong barangay, uh, Malainen Luma na kung nasaan yung uh, simbahan na ng Iglesia ni Cristo. So go, go, go lang tayo, go lang. At hanggang dito yan, uh, road widening to yung kalsada na yan, nakikita niyo. Itong dinadaanan natin.
Maganda rin yung uh, lugar, yung kalsada na dinadaanan natin kasi kikita nyo, uh, may mga puno rin na parang uh, nakapayong sa kalsada. So ito na, malapit na tayo, hindi na tayo kalayuan. Kasi nadaanan natin yung uh, elementary school ng Molino. So dire-dire dire-diretso. Okay, at uh, chill lang naman yung ride natin dito. Tumatakbo lang tayo ng uh, thirty-four, thirty-four kilometer per hour. At uh, mula dun sa Parkstone, siguro mga ilang minuto din lang naman. Pwede naman kayong uh, sumakay ng tricycle papunta doon. Nakita nyo yung mga tricycle doon sa labas sa may Erica Luis. Pwede rin kayo doon sa may Hyacinth tapat. Merong terminal, di ba, ng uh, mga tricycle doon. So pwede kayong sumakay papunta dito. At may mga tricycle din naman dito sa mismong sambahan, simbahan ng Iglesia ni Cristo. So yan, malapit na tayo kasi dumaan na tayo sa lubak-lubak. Kunti na lang <laughs> darating na tayo. So yun, nakikita nyo na yung school sa bandang kaliwa, yung parang uh, blue-green ang kulay ng wall. At yan, makikita na natin yung simbahan ng Iglesia ni Cristo. Mga, oh, so ayan, kita na natin. Mga twelve minutes. Depende sa ano, biyahe ninyo sa pagpapatakbo. So ayan na, touchdown na to tayo. Doon sa nag-request, uh, shout out to sa'yo. At ito na yung lugar kung saan nakalagay, ah, nakalagay.
Nakatayo yung uh, simbahan ng Iglesia ni Cristo. Yun, yung diretso na yun doon, papunta ng uh, Indang yan, tapos papunta ng mga Ragundon, papuntang kanan, pagka dire-diretso.
So yun pa din mga lulusutan. At ito na po yung Iglesia ni Cristo. Pam, oh ano lang pala oh. twelve minutes lang galing doon.
Papunta ng ano,
Yung video natin, ayan oh.
sa isa pang pabahay doon sa may Glory Mall.
Tapos yan yung school. So yan, doon tayo galing, papunta doon. Okay.
Yan na nga yung, uh,
So yun. Okay na tayo.
at ito na yung lugar.
Go na tayo.
Yan, ayan.
Maraming pong salamat.
twelve minutes ang biyahe natin. Okay? Salamat!